So guys, hindi yung mga anak na ang Ito nga pala si Aaron, pinagwapo. Kulot na kulit pa yan, ha? <laughs> <laughs> ito naman si Dieter. Grabe, macho, di ba? Si <laughs> <laughs> JM, pinakabay sa lahat. <laughs> <laughs> like So guys, hindi yung mga anak, -anak na ang Ito nga pala si Aaron, pinagwapo. Kulot na kulot pa yan ha. <laughs> ito si Dieter. Grabe, mahal <laughs> ka, di si JM, pinakabay sa lahat. Wait, well, well. <laughs> so, gagawin kayo? Gano'n yung bad romance. Ah, gano'n yung bad romance. Sige, so, ready? You? Sino ka ulang? Ako na, na. Oh, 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 oh,

in the bedroom, man. Mm -hmm. <laughs> <laughs> oh, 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 gone in the bedroom, man. <coughs> oh, oh. oh, oh. gone in the bedroom oh oh god in the bedroom man you go 还有别的，还有别的。